Hello, magandang magandang hapon sa inyo lahat. Happy Friday the thirteenth ulit. So meron ako nakitang post dito kay Real Ryan, ano. Actually, automotive ang content nito eh. Pero nag-post siya na di umano daw na ban daw si si J P Abisilla, yung loyal customer ng Starbucks sa Bo's Coffee. Ang sabi daw di umano, after his viral Starbucks rant, J P Abisilla now faces an even bigger challenge. Bo's Coffee has announced a nationwide ban on the self-proclaimed victim. In a statement, Bo's Coffee said, "We value loyalty, but not at the cost of a receipt drama. We'd rather not invite unnecessary theatrics to, to our quiet corners." Some netizens called the move petty, while others praised Bo's for protecting baristas' mental health. For now, Abisilla may have to sip his D I Y coffee in peace. Diba? So, binan daw siya sa Bo's Coffee. Ayan o, may picture pa na do not enter. Nung nakita ko tong picture na to, ito mga kababayan ko, Bo's Coffee bans viral Starbucks complainant from all branches nationwide. Binan daw siya. Nung nakita ko to, tong picture na to, medyo nagduda ako dahil parang pinatong lang yung ito, do not enter yung may picture na ganyan. Nag-isip ako, pinuntahan ko yung page ng Bo's Coffee. Pinuntahan ko yung ano, yung uh, page nila, pero wala ako nakitang post regarding this. So feeling ko mukhang fake news to ah. Then nung ano, nung nung nakita ko comment section, dun sa may bandang baba, may nakalagay pala na B M N is a satire page. Read at your own discretion, bawal magalit. Pag sinabi mong satire kasi, parang ano lang yon, uh, joke yon. Para siyang, hindi naman siya talaga to, sinasadya nilang gumawa ng ganyan. Para just for fun lang, ganun. Hindi siya, uh, hindi siya ano, hindi siya yung para seryosohin. Maraming ano eh, katulad ng satire ano, parang, di ba may nagkalat din dati na mga jokes about Erap. Yun ang natatandaan kong ano eh. Pati kay Noynoy din dati may ganyan eh. May mga ganyan na joke din eh na, na hindi naman talaga siya balita. Ginawa yung, yung, yung article para lang mag-joke.
Para gawing satire. Kaya lang, ang ano nito kasi, mga kababayan ko, ang risk nito, hindi na naman, hindi naman natin culture, tamo, may mga nadala oh. Pasikat kasi feeling mag-viral, back to you katuloy. 'Di ba? Ano ano na nga, pinapalaya ka na Happy Independence Day, 'di ba? Maraming hindi pa rin nakagets na ito ay satire lamang. Hindi naman kasi natin culture yan eh, yung, yung paggawa ng ganyan eh. Dahil nga ang mga Pinoy nga, mahihina ang comprehension. Hindi, ah, kahit ako rin mismo, 'di ba, nung nung nabasa ko to, medyo ano eh, ah, na ano din ako, din nabasa ko dito nung sinabi nung nasa comment na satire pala siya. Ayan oh, B M N is a satire page. Parang, ah, okay. Da- kaya pala dinouble check ko din. Pero kahit minsan, kahit hindi satire ang post, ano eh, ah, aakalain mo talaga totoo eh. Katulad nung kay Diwata, di ba? Yung umiyak-iyak siya. Eh, mas maganda wag na lang gumawa nito. Eh, alam mo na ngang medyo kapos ang ibang kababayan natin na, na umintindi na ito ay satire ba o hindi. So, hindi po ito totoo. Di ba naalala nyo kay Mon Confiado? Yung copy pasta naman ba yon? Yung na pina-N B I niya yun eh. Yung gumawa nun eh. Eh kaya lang hindi, hindi na gets ni Mon Confiado yung ano. Ano ba ang progress na doon? Tapos ang kinakatwiran na nag-post, ah, copy pasta lang daw. Eh malay ba ng mga Pinoy kung ano yung copy pasta? <laughs> Kapag hindi natin culture, mag, mag ano, mag-ingat-ingat kayo ng pinopost kasi kayo mapapahamak eh. Maraming pwedeng maniwala sa mga ganyang bagay. Ayan oh. Tinuluyan ni Mon Confiado nung yung nagkwento, yung about sa cashier yata to, no? Pero ah, hindi, hindi pala tinuloy yung ano, yung libel case. The, the complaint which Confiado filed on August twelfth, twenty twenty-four with Cybercrime Division of the National Bureau of uh, is posted by that Confiado claimed was a false and malicious story. The content creator had allegedly posted about incident in which uh, Confiado was accused of being rude in a grocery store, diba? Pero hindi na tinuloy. Bakit kaya ano?
Ba't hindi niya na tinuloy? Sa bagay, gastos din pati yan eh, no? Tama na yung stressin mo yung gumawa ng ganyan sa'yo. Okay na yun siguro, matututo na yun. Na yung hindi ka matulog, mag-iingat na siya sa mga susunod na, na gagawin niya. 'Di ba? Tama na yung ganyan. Pero feeling ko, ano din eh, ah, naisip niya rin gagastos pa rin kasi siya dyan sa lawyer eh. 'Di ba? Hindi, hindi ganun kadali yung ano, yung mag-file ng kaso. Kaya yung mga ghost hunter na nagsasabi sa akin na kakasuhan, kakasuhan daw ako, try nyo. Baka, um, ano, ah, mahirapan kayo. <laughs> Maghanap ka pa ng abogado sa ganyan eh. 'Di ba? Next, no? So, clear na tayo, hindi totoo yun na naban siya. Kasi baka mamaya may, may makaabot sa akin. Katulad nito, pinasa sa akin to eh. Buti binasa ko maigi. Next, ito naman si, si J B Abisilia. Di umano daw, ito medyo ano ako dito eh, pero basahin natin ha. May nag-message daw sa kanya, sabing ganon. You can post my message pero blurred mo na lang face ko para di ako mabash. Sabi nung nag-ano sa kanya, ah, hello, nabasa ko yung post mo sa Starbucks na nabash ka pa. Di ako makapag-comment kasi mababash din ako kasi napakalupit ng mga tao. Hindi naman yung misspelled name mo ang pinupunto mo, kundi dahil antay ka ng antay ng order mo, akala mo merong ibang umorder ng same ng order mo at ibang name. Isa pa, yung pagiging rude ng staff sa'yo na sa harapan mo i-crumpled yung baso, hindi binigay ang resibo at pagtawag ng name coldly. Di ba? I mean, parang feeling ko ikaw din lang ang <laughs> nag-ano nito para pagtanggol yung sarili mo eh. Yung details, eh hindi naman ano eh, unang-una nakalagay doon sa post niya kung papanoorin mo, ay kung papano kung babasahin mo, talagang ang pinupunto niya dito, mali ang pagkaka, ano sa kanya ng pangalan. Mali ang pagkakasulat sa kanya ng pangalan. Tapos sasabihin dito, naiintindihan dahil hindi naman daw sa name misspelled ang pinupunto mo. In-spelling mo nga eh. Yung name mo eh. Diba? Pero yung, yung mga tao, parang puro na sila monsters. Kung ano-anong pinipinta sa'yo, just want, want you to know na merong isang nakaintindi sa'yo. Wala tayong magagawa sa mga utak ng mga yan. Ganyan reaction nila. Kasi hindi, hindi ka naman pinalad maging magandang lalaki. <laughs> Pero kung babaeng maputi, maganda at sexy ang nag-rant ng ganyan, kakampihan niya ng madlang monsters. Hindi. May, may ganyan din eh, na nag-viral din eh.
Kahit maganda din eh. Sino ba yon? Nakalimutan ko na meron ganyan. Hindi dahil sa, sa itsura. Kasi nung nakita yung post mo, hindi pa naman nakikita yung itsura mo eh. Wag mo na lang pansinin siguro yung mga monsters na nang babash. Nai-invade na nila ang mundo. Hindi, ang, ang big deal talaga doon yung name mo. Hindi yung ano. Kasi kung hindi big deal yung name mo, hindi ang i-discuss mo lang, nagkamali sila ng tawag ng name, akala ko kung sino yung tinawag, ako na pala. Yun lang, ikaw, nirant mo na lahat eh. Hindi ano, hindi, no. Palusot na lang ito. Tapos ito pang sinabi, ah, sabi dito ng isa nag-post ano, ni Paula Leongson. Mm-hmm. Agree one hundred percent. Tapos nagsilabasan ng mga matapobre, social climber na hanip nagyayabang ng order nilang Starbucks and feeling cool sila. Kahit ah, kasi kahit mali pangalan nila, hindi sila nagfi-freak out. Like they are better than everyone else. Anyway, cool kids. Di ako magfi-freak out pag mali ang pangalan ko. Pero magfi-freak out ako kung hindi ko makuha ang order ko. Simple lang naman ang grabe manglait ng itsura ng tao. Tingin-tingin din sa salamin. Baka kayo talaga ang pangit ng ugali. Isa pa itong tagapagtanggol niya na wala sa hulog, eh, no? Na ang, ang laging ang narrative nila, ipipilit nila na hindi lang naman daw yung, yung name, kundi hindi daw nakuha ang order. Nandun yung order eh. Sino ba nagsabing hindi makukuha ang order? Anong nangyari? Iniwan niya. Tinan mo ha, dito sa post. Sino nagsabing hindi nakuha ang order? Ayan o. Fr- frustrated and I decided to walk without claiming my order. O, hindi niya kinlaim yung order niya. Talagang itong mga tagapagtanggol nito ni Loyal Customer, ano eh. Uh, hindi rin naiintindihan yung sitwasyon eh. Mag-freak out pag mali ang pangalan ko, pero mag-freak out ako kung hindi ko makuha ang order ko. Nandun yung order niya. Kaklaruhin niya na lang, yan ba yung sa akin? Kasi yung pagkakamali, nandun yun lagi eh. Hindi naman dahil sa sa order na hindi nakuha. Mga mahihina din ang ulo nung nagtatanggol dito kay Loyal Customer eh, no? Hindi naiintindihan. Ang, ang pinopoint niya nga, di ba, mali yung pagkakasulat ng, ng pangalan niya. Yun na yun. Kasi kung hindi big deal yung mali ang pagkakasulat ng pangalan, unang-una, nandun na yung order mo, kukunin na lang, kaklaruin mo, baka akin po ito. Di ba, nagkamali lang. At no need to post. Di ba? Kaya lang naman nag, ano yan, dahil pinost mo pa sa public, yung napaka walang kwentang naranasan mo sa Starbucks. Yun lang yun.
Di ba? Hindi naman talaga big deal yung nangyari. Okay lang sana ganito, no, kung umorder ka, ang tagal-tagal mo naghintay, kalahating araw, wala kang napalang order mo, yun. Pero nandun naman eh, nagkamali lang ng pangalan. 'Di ba? Nandun ka ba para para makita lang yung yung pangalan mo sa cup or nandun ka para uminom ng kape? Anyway, bahala kayo diyan, ano, kung yung mga nagtatanggol sa kanya wala rin sa hulog eh. Magandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye.